So yun, good day mga kalapatids. Ayan, bali last day na nga ng pagbibigay natin ng El Toro Probiotics. Dahil 3 times a week lang tayo nagbibigay, Monday hanggang Wednesday lang mga kalapatids, no. So kita naman sa mga poop tray mga kalapatids yung mga droppings nila, no. Ayan, so yung droppings nilang maitim na yan mga kalapatids, pasintabi sa mga kumakain, no, is yan yung dati nating binibigay na molasses mga kalapatids. Grabe, ang itim, no. Tapos natuwa naman ako nung nagbigay tayo ng El Toro Probiotics is ganito na yung droppings nila, brown, no, mga kalapatids. Ibig sabihin, mas maganda yung digestion nila mga kalapatids, no. Tapos buo din yung droppings nila, mabilis manuyo mga kalapatids, no. So yun lang naman na yung gusto natin, tuyo yung droppings nila. Tapos yung puti na yan is yan yung ano nila, yung ihi nila mga kalapatids, no. Ayan. So maganda rin, may puti rin, no, mga kalapatids. Ayan, ibig sabihin, yung probiotics na binigay natin is maganda mga kalapatids, no. Ayan, check rin natin dito. Yung droppings dito, basa. Dati to basa mga kalapatids. Ngayon is ano, buo. Ayan, oh, buo. Buo yung droppings nila. Ayan. So ibig sabihin maganda yung probiotics na binigay natin, no. So ngayon is magbibigay na tayo ng probiotics. Ayan. So bago ang lahat, magpapakain muna tayo, no. So i-ano ko lang muna to. Ihahalo ko lang muna to sa tubig mga kalapatids, no. Ayan, halo lang muna natin sa tubig. Grabe ang bango ng ano, probiotics mga kalapatids. Ayan. Third day mga kalapatids. Grabe masakit yung kamay ko. Ayan. Na ano sa trabaho. Ayan, maga. Ayan, kunin natin yung mahiwagang panghalo. Ayan. Ayan, shoutout sa El Toro Probiotics sa mga gustong bumili mga kalapatids. Nandiyan na yung ano, nasa screen na yung Facebook page nila. Meron ding Lazada, meron ding Shopee. So search nyo na lang El Toro Probiotics.
Mabilis lang namang hanapin. Ayan, nandiyan na rin yung link. So, punta na lang kayo sa page nila mga kalapatids. Tapos, click nyo lang yung link. So, pwede na kayo mag-order doon mga kalapatids, no? Ayan, for more info, pwede nyo silang i-message sa page nila mga kalapatids, no? At saka, kita ko yung kondisyon ng ibon. So, maganda, no? Eh, mga ina kayo, maganda ng mga kondisyon, no? So, dalawang araw pa lang, or pangatlong araw pa lang ngayon, magbibigay tayo ng El Toro Probiotics. Ganadong ganado silang kumain na yun, no? So, talagang abang na abang, oh. Oh, ayan, oh. Oh. Nag-aabang sila. So, yan muna, magpapakain muna tayo mga kalapatids. Tapos, maglilinis muna tayo, no? So, yun lang muna mga kalapatids. Ayun, oh, sanay na silang uminom mga kalapatids. Ayun, shoutout nga pala. Ayun, oh. May dalawa na tayong papisa mga kalapatids, oh. Bali, apat pa yan. Ay, bali, dalawa pa yan. So, yung isa is papisa na rin. Halos magkakasunod nga yan mga kalapatids, no? Bali, yung isa, kakapisa lang siguro to kanina. Tapos meron na naman, papisa, no? Grabe, ang bango nung El Toro Probiotics, no? Ayan, shoutout sa El Toro Probiotics. At ayun na nga mga kalapatids. Ayan, nagsusubo na yung mga breeders natin, no? Ayan. So, nagbigay na tayo ng El Toro Probiotics. Shoutout ulit sa El Toro Probiotics. Ayan, bali, ano nga pala mga kalapatids, no? Sa susunod, magbabaklas na tayo ng mga ibon natin, mga breeders natin, mga kalapatids. Ito, iuwi na natin ng Zambales. Tsaka yung isa dito, no? So, yung isa dyan is papadala natin sa Barreto, mga kalapatids. I-testing kung ililipad o <laughs> i-breed, no? Ayan, ito, i-ano natin to, ipapalaro natin to sa kilala natin. Tsaka yung inakay dito mga kalapatids, ipapalaro natin, no? Ayan, no? So, nagsusubo na sila, no? Ayan, shoutout nga pala sa inyo dyan mga kalapatids, no? Sa mga gumagamit ng El Toro Probiotics, grabe, napakaganda nung El Toro Probiotics, no? Shoutout din po sa mga pati sumusuporta sa Kalipadtids TV, no?
Yan. So malapit na tayo magpaparapol. Bali, ilang paparapol natin? Tatlong ibon. Nasusuportahan natin itong mga breeders natin na apat. Yung ano, yung mapipisa dyan, mga kalipatids, no? Tapos, pag lumaki yan, so ipaparapol natin, no? So yun lang muna mga kalapatids. Maraming maraming salamat. Peace out sa inyo lahat. Bye.